Hello!
Hello, Kuya Sam.
Oh, kumusta naman? Sino nagturo sa'yo?
Ginamit ko ba yung isang cellphone?
Alam mo yung isang phone mo, hindi maganda yan. Medyo pinagpawisan ka yata. <laughs>
Kinakabahan.
Kinakabahan. Di ba ikaw yung una noon, yung natawag ay yung hindi ka nakaakyat na naman?
Opo. Ata.
So ano naman yung pakiramdam mo kanina na ikaw na naman nanalo yung five thousand? Biglang inisip mo siguro, ah, paano naman ako aakyat nito? Siguro yun ang inisip mo, ano?
Opo, Kuya Sam, kinakabahan nga ako eh.
Ah, pero ngayon, kinakabahan ka pa rin?
Medyo.
Medyo. <laughs> Okay, taga saan si Maricar Carda Cardenas?
Javier Leyte po, Kuya Sam.
Ah, Javier Leyte?
Opo.
Okay, ano naman ang bibilhin mo sa panalo mo?
Bibili ko po ng diaper, gatas ng mga anak ko.
Wow, di nakalibre ka na ng diaper at saka gatas ng mga anak mo. Ayan, ah, congratulations sa'yo Maricar. Ngayon, nakaakyat ka na. Medyo makakatulog ka na. Baka nung isang, nung nakaraan, di ka nakatulog. Okay, Maricar, congratulations sa'yo. Mag-P M ka na lang.
Thank you. Thank you po.
Okay? To claim your prize. Congratulations. Okay, bye-bye.
Bye-bye.